Operation Sagip Buhay naman tayo ngayon for this video ng mga maliliit na kitten na ito. So, nung isang araw kami ay nag-jogging dun sa kalsada malapit sa amin. Tapos, may narinig kami nagmamyaw dun sa damuhan at may nakita kami na tatlong ang cute na kuting. Ayan guys, so may tinapon na tatlong kuting. Isa, dalawa, ang cute oh. Tapos may isa pa na pahiwalay, tatlo. Tapos may katabi din sako. Baka dyan sila nilagay at iniligaw na lang dyan basta. Ang liliit pa naman. So, ang ginawa namin, kinuha namin sila, nirelocate sila sa mas safe na lugar dyan sa loob ng tosang na may lilim din ng puno. Ayan o. So, at least dyan magkakasama sila. Ayun, lumabas na sila sa sako.
Para hindi kayo masagasaan.
Hindi kasi namin sila pwedeng ampunin guys at may apat na kami na pusa at naghihigpitan na rin sa subdivision ng mga alagang pusa at nagalang pusa.
O, dyan muna kayo. Ay, brother din.
Kaya yan na lang ang pwede namin gawin, yung iligtas sila dyan at dadalhan nga ng mga pagkain. So same day, mga isang oras lang, bumalik kami. Nagdala kami ng pagkain. Ayan guys, so magkakasama na sila, oh, magkakatabi sila, magkakapatid.
Kakasama sila. Hoy. Dala namin kayo pagkain.
So ang dinala namin ay kanin at saka may isda na may sabaw. So wala kasi kaming pang baby na kain na pusa, pagkain sa pusa, kaya yan na muna yung binigay namin.
Tulong namin sa inyo. Bigyan ng pagkain, saka tubig, ha?
At nilagyan din namin sila ng, ayan yung box, yung pwede nilang silungan pagka maulan at saka tubig. So yung tubig pala, kaya nagkukulay-pula yan kasi may vitamins din yan. So nilagyan din namin ng vitamins. Ayan, so nilagay na ni Mister dun sa loob ng tosang. At least dyan, mas safe sila at hindi sila masasagasaan dun sa kalsada. Ayan, oh, may nilagay din kami na please adopt us na signage dun sa tosang. So hopefully, sana mabuhay sila. Yun yung isip-isip namin. Nadadala na lang namin sila ng pagkain every other day. Ayan, no, nagsimula na silang kumain. Tapos, nung umalis na kami at nung binalikan ni Mister nung sumunod na araw, ayan guys, wala na. So may umampon na sa kanila at wala na rin yung signage na please adopt us. Salamat guys sa panonood lagi ng aking mga video. Tapusin sana ito hanggang sa dulo. God bless everyone. Bye!